What's up mga ka-ride? Gaya ng promise ko sa inyo, unti-unti natin papapugayin palalo itong ating easyride one fifty N. Ito yung first mode na gagawin natin. Mags tayo, papapinturahan natin. Actually, ang balak ko sana is rim set. Kaso yung mga tinatawagan nating mga shop, hindi pa ako masagot kung meron na bang hub para dito sa Easy Ride natin. So hindi pa kasi nila ma-testing kung sakto ba yung pang N MAX. Anyway, ang unang banat muna natin ngayon, kukulayan natin yung mags. Kasama natin si Darwin. Yan, nakikita niyo mga ka-ride. Siya nabibira nito, dito lang sa bahay. Hindi na ako aalis. Yun yung kagandahan nito mga ka-ride. Pag may tropa kang mekaniko. Mamaya, papakita ko sa inyo yung proseso. Tapos kung ano yung kalalabasan. Pati palo pa lang ng pag-spray, sir. Talagang hindi ko rin alam yan eh. Tama nga yung style mo. Pag ako nag-spray niya, pshhh! <laughs> Diretso yan, sir. <laughs> Kaya,
Kailangan, kailangan kasi hindi bigla-bigla kasi tumutulo eh, di ba sir, kadalasan?
oo. Kaya nga talagang kitang-kita dyan yung eksperyensado sa magdi-D I Y na tanga-tanga lang. <laughs> Pag ako bumira yan, diretso yan. Luluha sa akin yan. <laughs> First coating. Yan. Wala na pala tayong primer-primer, sir. Diretso na to, di ba, sir?
Ah, wala. Oo, diretso na yan, sir.
Sir, bakit nga ba? Pakisabi sa kanila, sir.
Um, maganda kasi yung yung stock na pintura nito, maganda eh. Tsaka pagka pa-primeran mo lang din, yung mga walang lamang pintura. Pero ito, pwede na agad rektahin to. Yung mga gantong stock, pwede na agad rektahin. Kasi maganda yung stock na pintura na ito eh. Makapit.
Yan, mga ka-ride, oh. Galing yan mismo sa experience sa atong mekaniko. Yan pala yung unit niya, oh. Ang tagal ko na nakikita niya, yung kinulayan niyang yan. Hanggang ngayon, solid pa din. Ngayon, kung tatanungin niyo naman, bakit hindi ako nag-D I Y? Nanghingi pa ako ng tulong sa ka-ride natin si Darwin. Simple lang, mga ka-ride. May katwiran kasi ako eh. Hindi na bali manghingi ng tulong. Huwag ka lang magmarunong. <laughs> Di ba, ano, sir?
Tama, sir. Tama yun, sir.
O, ayan.
Tama. Baka lalo lang mapasama.
Ay. Second coating, mga ka-ride. Mga ka-ride. Third and last coat. Lapit na matapos. Last one, mga ka-ride. Top coat, pampakintab. Konting-konti na lang at may kakabit na natin siya sa ating motor. Nakikita ko na na talagang gwapong-gwapo to pagkatapos. Tingnan niyo naman mga ka-ride. Darwin, no? Ang linis gumawa. Diba? Hindi siya minamadali. Nice. Yan mga ka-ride. So habang inaantay natin si Darwin, bigyan ko lang ulit kayo ng tip dito sa unit natin. So nung last time, yung tip na binigay ko para hindi masyadong matagtag, bawasan nyo lang yung hangin, lalo na kung kalalabas na ng kasa. Sobrang tigas lang talaga ng gulong eh, kaya feeling natin, yung shock natin, matigas na matigas. Ngayon naman yung madalas ko nakikita ang problema, tungkol naman dito sa gas tank naman natin, especially yung cap natin. Sabi nila napapasukan daw kasi kung makikita natin ng mga ka-ride, tanggalin ko lang. Ito, may butas dyan. So dyan daw pumapasok. Okay, uh, simple tip ko lang mga ka-ride. By the way, tatawagin pala natin to, itong mga tip na to, <laughs> simula ngayon pa magbablog tayo.
Yung butas na yan mga ka-ride, pag sinalpak nyo, uh, ganito gawin natin, no? Huwag nyo isasalpak ng nandyan yung butas, ha? Huwag nyo isasalpak ng pagganito. Kasi pag inikot nyo na yan para i-lock, yan, nakasalo talaga yung butas mga ka-ride. So pag sinara mo nga naman to, tapos dinaanan nyo ng tubig dyan, ang tendency sasaluhin nito, baka pumasok dun yung tubig. So ang ginagawa ko mga ka-ride, ganito, iikot ko siya, yan. Na kapag nilak ko, yung butas nandun sa loob. Medyo naka-slant to eh, nang papunta roon. So at least yung tubig, pagpunta rito, bababa ka agad dyan. Yan. At least nandun nakatago yung butas mga ka-ride. Yan, di ba halos hindi natin makita. Tapos meron ako dito, ito mga ka-ride, oh, bola. Kung sino dyan mga may anak, yung mga plastic na bola ng mga anak ninyo, ang gawin nyo lang mga ka-ride, hiwain nyo lang dito. Sakto to eh. Hindi ko naman sabi maghanap kayo, no? Yung iba ginagawa dito yung plastic cup. Ito kasi para sa akin, parang mas saktong-sakto eh. Laruan lang to mga ka-ride, oh. Hiniwa ko lang, tapos pag pinasok mo dyan, kaya mga <laughs> ka-ride, saktong-sakto oh. Pag sinara mo to, mapapansin nyo, walang tumatama oh, nasasara ko na maayos. Kapag plastic cup kasi sinubukan ko, uh, tatama dun sa plastic cup yung lock, nasisira. Ito mga ka-ride, sakto oh. Tapos ilagyan ko lang nito, tali. Para pag sinara ko sa mga ka-ride, ganito. Iniiwan ko yung tali sa labas. Para pag tatakbo ako sa labas ngayon, maaalala ko, may nilagay pa akong cup doon. Para pag umulan, hindi papasukin yung gas cap ko. Palatandaan ko lang to na meron akong iniwan. So ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko siya kung lalabas na ako. Diba? Kasi huwag natin hayaan itong maiwan dito, hindi natin masabi, plastic lang to, baka mag-init dito, matunaw. So yun yung purpose nung uh, tali na to, para maalala ko lang may maiiwan lang siya sa labas. Yan. So yan, may naiwan. Ngayon, pag aalis na ako, yan. Gagawin lang naman natin ito mga ka-ride kapag hindi tayo kumpiyansa na baka pasukin, tapos lalo na kung parking natin walang bubong. And mga ka-ride, so sana makatulong, no, yung simple tip natin.